For today's video, mga maring, nakapalit na po diay ta og portahan. My goodness. So namalit mi og doorknob, mga maring. Lahi-lahi diay ni siya presyo, mga maring. Ang kaning door jamb tag ano ni siya 1,000 kapin. Nya kani pong portahan 1,000 kapin gihapon. Ang presyo ani, mga maring, kay niabot siya og 3,000 kapin. Wala pa nilabot sa simento, mga maring, og sa labor. Nya napalit na lang pud mi og bisagra ug mga lansang. So mao to siya, maring, nagkuha na dayon mi og panday. Ug pagkahuman iyahan na dayon gisugdan. Iyahan na dayon gilihaan ang portahan. Pagkahuman iyaha pong gibutangan og kanang mga lansang ang kilid gud anang door jamb, mga maring. Kay para mao na siya mokapit dito sa saminto inigbutang dito sa portahan. Iyahan na dayon gibakbakan dira, mga maring, kay para magpantay ang portahan sa pikas kwarto o portahan diri sa pikas. So mao na ni siya ang resulta sa iyaha pagbakbak, nya bakbakan pa na siya dira sa kilid. Gituyo to siya, maring, kay para magkasya tong portahan nga amo ang gipalit. Kay inigtaod ana, mga maring, butangan pa man na siya og semento sa kilid nya para modikit ang kanang iyahang door jamb. Ang una man kong ibutang ana, mga maring, ang door jamb. Sunod kanang iyahang sira. Unya ang kanang mga lansang gud, mga maring, sa kilid anang door jamb, mao na siya ang mokapit dito sa semento nga ibutang. Habang katrabaho sila dito sa sulod, mga maring, ako asang gisugo ako ang anak nga maghugas og plato. Kay nagluto man ko, mga maring, sa paniudto, so ingon ko sa iyaha nga tabangan sa ako niya nga iyang hugasan ang mga plato. Maayo pod kay nituman ug wala na bagutpot. Napansin ninyo, mga maring, ang ako ang kusina nga daghan kaayo og mga sinina nga gisampay. Tungod, mga maring, kay wala pa na nahuman ako ang kusina. So dira sa nako ginabutang ang mga sinina nga ako mga sinampay, mga maring, kay labi na og naay ulan. Kay kana nga dira nga part naa man siya atop. Mao na pud ni ang next project namo, mga maring, ang kaning kusina. Kay kani magong kusina, mga maring, mas dako-dako siya og gasto. So kinahanglan jud, maring, magtigom mi og daghan kay tambakanan pa man na siya. So mao to, mga maring, nagluto dai ko og udong, mao ni ang amo ang paniudto karon. Kay tama-tama pod, mga maring, alas 12 na, unya taod-taod gutomon na ang amo ang panday. Gitawag dai ko sa akong anak, mga maring, kay magpatabang siya magpaarin sa plato ug mga baso. So ako na lang siyang gitabangan, mga maring. Kay luoy pod kay daghan pa siya hugason nga naa dito sa planggana. Mala gani kayo, mga maring, kay nituman siya sa ako ang sugo kay naay mga usahay, mga maring, no, nga magreklamo siya ngano daw siya daw ginasugo. Alangan, mga maring, unsaon man nga iyang maguwang tuwa man sa balay siyang classmate kay nagapractice sila og sayaw. So wala gyud choice, mga maring, siya gyud ang masuguan kay siya man ang naa diri sa balay. Ug mao na to, mga maring, ilahan ang gisugdan ug taod ang portahan. Syempre, ilasa nang gisukat-sukat, mga maring, kung paigo ba. Kay kung dili paigo, mga maring, ilahan na po ng bakbakan dira sa kilid. Sa nangutana day, mga maring, kung pila ang pangayo ani among panday, ang pangayo niya, mga maring, sa isa ka portahan sa pagtaod kay 1,000 pesos. Sa una pa gid namo siya nga panday, mga maring, siya ang nagtaod sa among main door o siya po nagtaod sa among ang exit door. Ako aning partner ang iyang helper-helper diri, maring, kay dili man magsilbi, mga maring, nga siya ra isa. So para makatipid pud mi, mga maring, wala na siya nagkuha og kanang helper. Bali ako na lang partner ang iyang gikuha. Ilahan na dayon gi-match-match na, mga maring, ang portahan para mahibaw-an kung taas ang isa or mubo ang isa. So kailangan jud na, mga maring, nga i-match nila kay lain pud kay tan-awon, no. Kung ang isa ka portahan diri sa pikas namong kwarto taas, unya diri sa pikas mubo. Naabot na dayon akong anak, mga maring, gikan sa ilang practice ug naghiwa na dayon siya og mangga kay para unya inig humag Paniudto kuno makaon siyag mangga. Murag nadugay-dugay jud karon ang mga panday, mga maring, sa pagtaod sa portahan niya. Tan-aw nako sa ilaha, murag gigutom naman jud sila. Ug nigawas na dayon ko dira, mga maring, para makuha og mga plato kay para makakaon na ang panday ug ako ang partner. Kay sigurado, mga maring, gutom na gyud ni sila. Pagkahuman, gitawag na dayon ako ang panday ug ang ako ang partner para sa ilang pagpaniudto. Kay andam naman ang pagkaon, mga maring, kay naluto ng sudan, ug syempre luto na pud ang kanon. Wala na nako gipakita, mga maring, ha, ang ilahang pagkaon. Kay syempre di pa ta gusto nga maulaw ang ato ang panday. After dayon namo mangaon, mga maring, amo na dayon gilimpyuhan diri sa sulod. Pagkahuman, among gibalik ang floor mat. Ug diri lang diay taman ang atong vlog, mga maring. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw.